Pagkatapos nga ng island hopping nga namin, wala kaming masyadong plano ngayong araw nga na to. Panglimang araw na nga namin dito sa Caramoan, Barangay Tabog. Para po sa mga nagtatanong kung saan nga ako sa Bicol. So ngayong umaga nga, nagpe-prepare nga sila ng uulamin nga namin ngayong tanghali. Then, nagpalaba nga sila nanay nga ng mga damit nga namin. Kaya inipon na nga namin lahat ng mga damit nga namin para mag-isahang laba na lang. Buti na nga lang nga din itong mga time nga na to, hindi nga siya umuulan. Huling ulan nga eh nung nag-birthday pa nga si nanay at hindi na rin siya nasundan. Namitas nga yung kapatid ko nga ng langka at nanguha nga ng nyog at yun na nga yung uulamin namin ngayong tanghalian. Kapag ka andito nga kami sa Bicol, kung hindi nga isda yung ulam nga namin, mga gata. Ginataang langka, ginataang laing. Yun kasi yung mga mabilis na ulam na makuha nga dito sa mga bakuran nga lang, makakapitas ka na. Bibihira nga lang nga magkarne nga dito. Nitong umaga nga wala nga akong masyadong ginagawa. So yun, tagatingin lang ako kung ano yung mga ginagawa nga nila, video-video. Yung kapatid ko nga si Marinel, uuwi na nga siya ngayon. Hindi nga siya sasabay sa amin pa uwi kasi yung leave nga niya hanggang 4 na araw lang. Gusto man niyang sanang sumabay na umuwi nga sa amin, hindi naman pwede kasi nga yun, kailangan niyang bumalik nga sa trabaho. Yung kapatid ko nga si Mary Jane at si Nalen, pang 2 linggo nga yung mga leave nga nila. Kaya sila nga yung mga kasabay ko ngang umuwi, kasama na nga yung mga tito at tita ko. Yung pangalawa kong kapatid na si Elena nga yung hindi na nakasama sa aming magkakapatid kasi nga ang haba nga ng leave. Medyo mahaba nga yung bakasyon nga namin kasi may mga piyestahan pa kaming pupuntahan. Kaya kinabukasan nga, pupunta nga kami ng Barangay Gata at doon nga kami mag stay nga ng 2 araw. Doon nga nakatira yung asawa ni Mary Jane at yun nga yung pupuntahan namin. Itong tanghali nga, pauwi na nga yung kapatid ko nga ng Manila. Bago nga siya umuwi, inayos muna ng kapatid ko yung motor niya kasi mayroon nga problema kasi ihahatid nga niya papunta nga ng Banwa. Hindi pa nga sana niya isasama si Javier pa uwi. Yun nga lang kasi nadapa si Javier and tumama yung dibdib niya kaya natakot nga si Mernel na baka magkalagnat kaya sabi nga niya isasama niya na pa uwi. Medyo maselan kasi si Javier at madali nga kapitan nga ng sakit. Motor nga ang maghahatid nga sa kanya kaya tinanaw na lang din namin nga siya. Sige na, ingat dyan, Marinel.
Bag mo pagdating Manila.
Mga alas 4 nga ng hapon, pupunta nga kami ng bayan para bumili nga ng mauulam nga namin ng hapunan. So yun, lahat na nga kami sumama kasi may masasakyan naman. <laughs> Naligaw na.
Walang yan, dalawa lang sila dyan.
Siyempre.
Hindi.
Nakaka-boring sa bahay.
Imagine, dito ka nga sa likod.
Gagala muna kami sa bayan.
Gala-gala. Woo, lamig. Sarap buhay. Oh, buksan ang aircon. Makakaabot ba yan? Buksan mo yan eh.
Sarap buhay, nag-aircon. Masarap buhay. Pupunta lang ng bayan, naka-aircon. Buti na. Positive bata si Mama.
Bago nga kami makarating nga ng palengke, nadaanan namin tong I Love Caramoan at nagsipagbabaan nga kami kasi gusto nga nilang magpa-pictures nga dito. Then doon na nga kami sa simbahan naman nagpark at dumiretso na nga kami sa palengke. Init. Ang alas 5. Sunog yung mukha ko kahapon. Sa paliligo. Palengke. Nabili namin kasi wala namang mga tinda dito sa kaya naman kaibigan.
Magkano ba yun?
Pagkabili nga namin ng ulam, dumiretso nga si Mary Jane dito sa ATM machine para nga mag-withdraw. Then, bumili nga kami ng milk tea para sa pag-uwi nga namin may maiinom nga kami. Pagbalik nga namin ng simbahan, yung mga kasama nga namin medyo naiinip na nga sila. Medyo mahaba din kasi yung pila nga dun sa ATM machine na pinuntahan nga namin ni Mary Jane.
Kung ko ba ayaw niya mag-milk tea?
Sabi lang namin yun, sukli ko worse na yun.
Bigay mo kay ano isa? Kay
Sino kaya niya ako? Anong binili mo, matcha?
Tita Jane, ito yung sukli. Ah. Binigay ko na. Nakabigay ko na.
Tara na, let's go na.
Tawag mo kay
Ha?
Ay, hindi. Sabi ni Tita Les mo, bili tayo ng milk tea.
Ano?
Sabi ko, ayoko kumain, hindi ako nakakain yan. Kainom lang ako. Nakalimutan kong bilang si Rans ng wala.
Oo, ginamay natin ang bili.
Oh, kasi lock na yan, oy. Alam ko lang bumili kayo, pabili na.
Kinagabihan nga, andito nga ako sa may tambayan ko kapag ako nag-upload nga ng video. So yun, nandito na nga kaming lahat kasi nga ang lakas nga ng signal dito, naglalaro nga sila ng ML. Ako naman nagbo-voice over nga ng medyo malayo nga sa kanila. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-ingat po kayo palagi. God bless and babush! Voice over ako.